Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Dahil sa patuloy na kaguluhan sa Encantadia ay hindi na nga ito mapigilan ni Pirena at gagawa na nga ito ng paraan para makamit na muli nila ang katahimikan sa Encantadia. At wala na ngang iba pang mga diwata na madadamay. Kaya naman humanap sila ng mga masasakyan patungo sa Devas upang makahingi ng tulong kay Emre at kung ano ang dapat nilang gawin. Dahil ito ngang si Saur ay nagiging mas malakas na kesa kay Mitena at unti-unti na nitong sinasakop ang buong Encantadia. Batid ni Pirena na mahihirapan sila bago nila marating ang Devas dahil maraming pagsubok ang kanilang kahaharapin bago nila marating ang Devas. Kaya naman hiling ni Imaw na bigyan sila ng gabay sa kanilang paglalakbay patungo sa Devas. Samantala, nalaman naman ni Saur ang ginawang pagnanakaw ni Pirena sa mga sasakyan patungong Devas. Kaya naman hahanapin niya ang mga ito, kaya pupuntahan niya si Imaw para alamin kung nasaan na ang mga Sangre.